Everyone, it's a good, good morning. So walang bus kung tutuusin. Kaya yan ako ay nag-walking muna papuntang city. Magwo-walking talaga ako kasi may nakalagay naman kung tutuusin doon sa time sa pag-ano ng bus. Kaso talagang ano eh, pinuntahan ako ng lalaki, sabi wala <laughs> daw bus. Ito ang daming rosemary, oh, ang dami. Rosemary po ang tawag dyan. Yun. So ako nga ipapunta ng city at bibili ako ng disposable enema ng aking alaga. Tsaka yung mga stuffs niya na kailangan niya. So, lakad tayo dito ngayon papunta ng city. Everyone. Diba? So, ito mo. Ganyan po ang mga caregiver yun. Talagang kasama po talaga niya. Lalakad kasi ako everyone. Kaya talagang magalaw. So, ito rin yung papuntang way, yung way papuntang city. So, lakad to the max tayo. Maganda pala itong dual view. Tutuusin. Diba? Front and back cam. Meron ng bonggang-bongga everyone. So, lakad ako dun pataas. Ito yung mga estudyante ito. Ito mo. Ang babata niya pa nila. Pero naninigarilyo na agad sila everyone. Diba? Medyo malayo din ito nalalakad ko. Mainit pa naman ngayon. But no choice. Kailangan ko maglakad para makapunta ako sa city. Kasi gawa po ng mga protesta kahapon, mga rally. Ay nako. Yun oh. May tinapon na kawali. Diba? So dito na ako lalakad sa may papuntang church. Dito na ako maglalakad everyone. Maganda ang panahon ngayon. It's a sunny day ng bonggang-bongga. May dalawang kabayan. Yun lang everyone.